Isang magandang gabi guys. Kain po tayo. Dito kami sa site namin. Malakas ang bagyo, bumabagyo po. Kain po tayo. Isang magandang gabi po.
Ingat ka today. At sa mga hindi namamansin dyan, kahit sundalo ka, ingat ka pa rin.
Ulam ko po eh kalderita. Plastic plastic lang po. Wala pong ano eh, plato. Kaya sa plastic lang.
Naku, si Idol na sobrang excited kasi kakakahawak niya lang ng bola. Talagang itinira niya kahit hindi sa kanila yung ring. Wow, mali.
Isang magandang gabi po. Kain po tayo. Hmm, sarap. Siguro mga idol, may napapansin na kayo sa akin. Pag meron, pakisagot nyo po. Comment nyo lang po sa baba. Masarap po. Kain po tayo. Masarap po kumain pag nakakamay. Kailangan may gloves lang kasi marami kaming hinahawakang mga ano, uh, bakal-bakal na may ano, uh, may, kailangan may gloves. Sarap ng lutong ulam, idol. Kain po.